May sasabihin ako sa'yo. Sabi ni teacher mo, masyado ka daw madaldal sa school. Wait lang guys. Ayan, nandito na kasi si Fiona. Nasa CR. Lolokohin natin siya ngayon. Titignan natin kung magsasabi siya ng totoo. Okay. Ay, Fiona. May sasabihin ako sa'yo. Bakit totoo? Sabi ni teacher mo,
Alin po?
masyado ka daw madaldal sa school.
Lo, hindi ako madaldal.
Tsaka makulit ka daw sa school.
Ala, si mama nagbibiro na naman.
Hindi, oo, kachat ko kaya si teacher mo.
Eh, nagbibiro ka na naman eh.
We, ikaw daw yung nangunguna sa ingay.
La!
Hindi ka na daw mabait sa school.
La!
Bakit? Totoo ba yon?
Hindi!
We, totoo? Oh, bakit? Anong ginagawa mo sa school?
Hindi, nakikinig lang tapos naka, ano lang yung.
Oh, sabi niya ma, hindi daw siya nakikinig.
Hindi ka nakikinig sa school?
Nakikinig ako sa school.
Owe. O, anong gagawin mo ngayon? Anong ginawa nyo ngayon?
Nag-ano,
Oh, kung nakikinig ka. Oh,
Nag-ano kami ngayon? Nag-drawing ng mata.
mata.
Anong mata?
Yung mga parts ng mata.
Anong mata? Oh,
Left or right?
Lens. Yung nasa loob, retina.
ano pa? Oh,
Tapos yung parang pag ganito sa... Tapos yung parang ganito sa loob, yung optic nerve.
oh, oh.
Hindi ko na naalala yung iba.
Pero madaldal ka ba talaga sa school?
Hindi.
Mm. Ano, nakakatulong ka ba sa school o baka pasaway ka lang sa school?
Ako nga magche-check ng exams dyan eh.
We?
Kaya ako nga yung binili ng teacher na ako daw mag-check kasi ako daw yung very good.
Uy, wow, toroy. Very good. Ano yan?
Palamig.
<laughs> Ba't anong oras na kayo umuwi? Saan pa kayo pumunta ni ate mo?
Para kita.
Mm. Anong gagawin mo dyan?
Ililipat ko sa baso.
Diyos ko, kunti na lang ililipat mo pa.
Kanina niya pa yung sinisip-sip.
Mm. Sige, ilagay mo na. So, okay naman yung school mo.
Apo.
We.
Eme.
<laughs> Ay, ano?
Okay lang.
Ubos mo yung baon mo.
Opo.
Dila. Masarap daw.
Ulo ko.
Mama, masarap daw yung
<laughs>
Tumalon.
tosino.
Mama, magte-Teacher's Day pa ah.
Oh. Bata, anong ginagawa mo?
Nag-chat.
We. <laughs>
Eto oh.
Very good.